So ayan mga master, bali nagpahinga lang kami ngayon. Bali maghahagis pa rin kami mga master mamaya. Inaano lang namin na ano na magpahinga at saka magkain na rin. So update tayo sa mga nahuli natin mga master. Bali ito yung nahuli natin. Yan, pakita mo pre yung sayo pre. Yan kay Master Alan. Alan ano pre?
Lagutan.
Ha?
Lagutan.
Kay Master Alan Lagutan na sumama sa atin.
Ito sa akin mga master, oh.
Yun oh. Wow. Wow. Oh, grabe naman si Master Alan. Grabe naman yan.
Solid. Yung master, oh.
<laughs> Ito naman yan sa atin mga master oh. Yan. Woo!
Solid, solid talaga, oh.
Solid. Solid mga master. Siguro tansya ko nito mga nasa three kilos.
three kilos to.
Solid mga master.
Grabe.
Grabe. Tapos may mga bluefin pa kami mga master oh. May bluefin. Tsaka may mga triple tail wrasse. Ah!
Solid.
Grabe, pagkasulid. Woo! Mga master! Fish on! So ayan, kakain muna kami mga master. Bali ito yung nahudali natin yan. Sa lahat. Yeah. Yan. Ito yung nanay. <laughs> Dali, grabe talaga mga master. Grabe tong spot na to.
Team Earl talaga.
Oh. Ah, pwede nang matulog. Pwede nang matulog mga master. Pwede nang umuwi. Pero hindi pa kami mag-uwi kay enjoyin muna namin yung araw namin dito mga master.
Enjoy pa namin.
Maaga pa rin naman. Biruin mo mga master, unang hagis. Unang hagis namin ni Master Alan talaga. Dalawang beses akong kinagatan. Hindi ko na-land yung isa. Binigyan pa ako ng isa para makapa makapag-land yan. Oh, tansya mga three to four kilos. Grabe, sulit. Sulit.
Kaya yung mga umayaw-ayaw kanina dyan.
Yan. Shoutout kay Master Sirisawa na hindi sumama sa amin. <laughs> Sayang. Nagdalawang isip. Sayang. Hindi sumama. Hindi sana ikaw rin may G T ka rin ngayon. May talakito ka rin ngayon. Grabe mga master. Pagtingin ko may parang may parang pumuputok-putok.
Inanuhan namin, linusong ko agad para <laughs> para makita kung anong isda yun. Ay, unang hagis, kumagat kagad. Kaso nga lang yung hook.
<laughs> Naunat.
Unat. <laughs> Unat yung hook. Pangalawang hagis, ayun, nala- nalanded landed na siya. Tapos, same seconds lang. Pareho kami ng ano, kagat.
Sabay hilaan.
Sabay hila. Grabe.
Kaya hindi nakapag-video.
Sulit. Hindi lang nakapag-video. Pero okay na rin. At least, may napatunayan tayo. May napatunayan tayo mga master. Yan, kakain muna kami mga master. So, dyan lang muna kayo. Bale, hindi, hindi natin i-ano yung camera natin.
Master, tingnan natin kung kaya pa to.
No?
Adobo.
Paano?
Ito pa, di ba?
Hmm.
Ito na tayo sa...
Oh! Bakit, Choy? Nano ka? Nadali ka ni master?
Master.
Ha? Wag, wag, wag. Wag. Diyan lang ikaw. Diyan lang ikaw. Ah.
Dito na ako, master. Kamay nga. Uy. Uy. Sayang.
Kain tayo mga master. Pakita mo yung pagkain.
Adobo.
Adobo. Adobo lang muna ulam natin mga master. Palit lang tayo ng ano. Batin.
Ayan. Dogyo. Nakakakain yun. Pagaling ka muna. <laughs> Yung banyo.
Abot din siya.
Biglang tumakbo sa harap ko.
Pero mali ang hawakan natin.
Ganda naman sila na yun. Parang niyog.
Problema, hindi ko kung, hindi ko alam kung na-charge ko ba ito hindi. Ang tanong, kung na-charge. Sana na-charge. Ah, na-charge! Salamat ang sulit.
Gusto mo pa? No. Ano ba?
Ang tama ko na hindi na hindi na ako sa ano.
Sa akin.
Ako, nagtawag. Nagtawag pa ikaw, Choy. Tawag ka pa, ha. Balik, kakain muna kami mga master. So, try naman namin sa unahan siguro.
Sabi naman tayo. Ilawan mo na kasi dun, no?
Kain muna tayo mga master.
Ang tubig.
Bale, sineset up ko lang, pinalitan ko lang yung battery. Para goods pa rin. Ayos ng video.
Kaya
Woo! Tol.
Ano yung master? Isda rin yun?
Yan, oh. Pan yan. Yan yung tinatawag nilang pulo. Yan. Mga, mga ganyan, oh. Ganun rin yan sa kabila.
Delikado pala yun sa ano, no? Malalaking barko.
Hmm. Pag yan lubog, pagkatapos dumaan ng malaking barko. So, hindi naman yan masasabing hindi nila yan alam.
Hindi.
Ang dami nito.
Tapos na ako. Sunod na sa akin. Bakit pa ba kanin? Ano pa, no? Wala? Sige. Alas ko kasi doon, maga pa ako gising, kaya na ako eh.
So, ayan mga ma- <coughs> So ito mga master, na share lang ako sa ano, sa pagkain ni Master Alan Lagutan. Solve yung ano namin. Solve yung adventure namin mga master. Sulit. Talagang pinagbigyan talaga kami ni Master Alan.
Alas kwatro pa kami gising. Alas tres.
Solve yung alas kwatro nagising. <laughs> Pero pagdating namin dito mga master, grabe pa rin kadilim talaga. Talagang maaga talaga kami na nakarating dito. Ayan, may mga
Bantay.
may mga kasama tayo. Hindi namin mga kilalang mga aso. Pero sila yung guide natin dito. Bali itong mga aso na to mga master, mga ano yan, mga aso yan dito na nung dati na pumunta kami dito, nagasama na talaga siya. Saka pinakain namin yan, yan yun, si Brownie. Pinakain namin yan nung nagpunta kami dito.
Kilala na.
Hmm. Wait lang ha. Pakain ko to sa aso ng tira, master.
Sige. Tayo siya.
Ha?
Tayo siya. Ito din namin natin din kanina.
Grabeng landed namin.
Iwan ko na siguro dito, no?
Ha?
Tago ko na lang dyan.
Sa? So yan mga master, pakainin natin yung mga aso. Saan kayo magkain? Dito kayo magkain? Na. Dali.
Sa akin yung helmet, no?
Lang. Oh. Ito yung ako. Oh, sige lang. Nako. Ah, okay. Okay.
Tara.
May tubig.
Lagay ko na lang kaya ito sa...
Gusto ko makahuli ng kanuping ngayon. Kahit isa lang.
<laughs> Wala mang kanuping dito. Ah, sabagay, meron din. Hmm, doon, no. Dati yung isang yung nagpunta kami dito.
Balik pa natin ito Xbox.
Huwag na. Diyan na lang.
Tago na lang natin dito. Dito,
Wait lang, master, yung akin.
dito lang.
Hindi yung akin ba? Yung akin, pre.
Dali mo.
Hindi, eh, ano ko. O, sige, dalhin na lang natin yan.
O, sige.
Ah, set up lang ako. Set up pa naman eh. Hindi magano. Lipat natin yung mga nadali natin isda mga master dito sa ano, ice box. Para hindi gaano mabigat yung dala natin.
May gloves pala ako dito. Hindi ko nagamit.
Pangdakma.
Ayan.
Ilan ba yan?
Ito lang. Sa akin, iniwan ko lang. Dalawa sana ito eh. Dahil isa.
Pangdakma sana ba?
Dalhin mo lang pala pre yung isda mo pre. At saka yung mga ice box mo.
Dali ko lang ito.
Kay kasi ano lang natin dun sa makikita natin kay hirap na. Iba pa naman yan dito.
Dali mo na ako.
May naga may mga nagapunta. Set up lang. Kasi na ano. Ilang L B ba yung ano mo?
six L B lang to.
Hindi yung
Leader. twenty-one.
pa, paano nga? fifteen lang kasi sa akin.
twenty-one point ano ito?
fifteen lang kasi sa akin, pre.
May ano sana ako, may Japan surplus, naubos na yun.
May putulan na lang.
Malaki ba to? Sa akin?
Mabala.
Ano to? four point five. twenty-one point three four L B. Okay na to, ito.
Okay.
Mahaba pa.
Mahaba na yan, bro. Sana siripan naman ang sa akin.
Kahit ano na lang, lupin.
Ano pa, L B, lupin na lang. Pag wala, mamaya balik tayo dun sa malaki.
Doon.
Hmm. Saglitan lang natin doon. Saan na yan?
Ayun, sa minus ba?
Ah! Set up muna tayo. Eh, mahirap na. Maanuhan. Bale yung ginagamit kong setup mga master ay kuwan lang. Simpleng setup o simple, simpleng nut lang.
Hmm.
Ayun.
Lulur muna ako. Ay, mag-isip.
Ganon rin dito, kabila. Same process lang din. Um, kaso dito mga ten, two, four, five, six, seven, nine, ten. First time ni Master Alan makadali ng ano, ganito. Talakitok.
Sol.
Sol. Nangiti. <laughs> Nangiti na. Abog kasi yun sila. Pre. Abog rin kasi yun sila.
Uy. Hindi. Ganda nun. Ito, tingnan yan. Iuwi ko pa yan.
Ay, maraming pabaho dito. Hipon.
Yung master, baka hindi tayo abutin ng ano, no, alas dos. Kasi baka ano yung isda natin, no?
Oh, ano? Uwi na tayo ng mga kahit mga bago mag hmm, tapos hagis na lang tayo.
So, alas dos, palakad tayo papunta doon.
Okay.
Baka ano yung isda natin.
Saktong ano na lang.
Yung maliliit, yung swerte sa loob, eh. Malaki pa sa lalagyan yung huli natin. <laughs>
Hindi naman kasi nagsabi yung ano. Hindi na kasi hindi kasi nagsabi yung dagat na ito pala yung ibibigay sa atin.
Ganito lang ako magtali oh. Wala nang tali-tali na, wala nang, hindi, wala na.
Yung may ball sa unahan.
Wala na. Pasok lang yan. Yun lang. Isa. Dalawa.
Kabila lang siya.
Tatlo.
Parang option eh.
Apat. Lima. Lima.
Hindi ko nakapaano sa tribanyo. Laki-laki nito.
Hindi yan. Ano pa yan na
Unang labas na kapong to.
June three na yun. June three.
Gamit tayo ng kapong. Peace on.
<laughs> Fish on. Sabak ulit.
Sabak na kami.
Ano lang ako, magligpit lang. Ano ba? Hindi tayo nababasa, no? Para wala nang mas maraming dadalahin. Tobe. Huwag ganyan, ha? So, yan mga master. Bali, punta ulit kami doon sa kabila. Doon, no? Sa area na yon. Yan. Doon sa may bato doon na ano. Puntahan ulit namin doon. O, naman namin doon. Doon naman kami mag-area. So, yan. Fish on.